Opisyal nang nagsalita si Jake LaRavia matapos pumirma ng dalawang taong kontrata na nagkakahalaga ng U S dollars, labindalawa milyon sa Los Angeles Lakers, at malinaw na ipinapakita niya, sobrang excited siyang magsuot ng kulay purple at ginto. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para hindi ka mahuli sa anumang update. Ipinanganak sa Pasadena, California, parang pag-uwi na rin ito para kay LaRavia. Isang tunay na homecoming ito para sa dalawampu't tatlo anyos na forward, na lumaki sa Southern California bago lumipat sa Indiana. Ngayon, bumabalik siya sa L A, hindi na bilang tagahanga, kundi bilang manlalaro, at handang ipakita kung ano ang kaya niyang gawin. Pagkalabas ng balita, nagpost agad si LaRavia sa Instagram ng isang maikli, pero makapangyarihang mensahe. "Sana kasing hype na nararamdaman ko ang mga Lakers fans. Simulan na natin ang trabaho." Isang malinaw na senyales na hindi lang siya excited, nakatutok na siya sa misyon. Ipinapakita ng front office ng Lakers, sa pamumuno ni General Manager Rob Pelinka, kung anong direksyon ang tinatahak nila ngayong off-season. Naghahanap sila ng batang talento na may potensyal. Lalo na yung mga may husay sa shooting, at swak na swak dito si LaRavia. Noong nakaraang season, tahimik pero epektibong nagpakita si LaRavia ng kanyang best offensive performance sa N B A. Tumira siya ng apatnapu't dalawa porsyento mula sa three-point line, apatnapu't pito punto lima porsyento mula sa field, at may true shooting percentage na limang daan at siyamnapu't isa, mga numerong nagpapakita ng kumpiyansa at pagiging consistent niya bilang scorer. Pero hindi lang stats ang pinapansin ngayon. Maraming analyst sa liga ang napapansin na rin siya. Si Kevin Pelton ng E S P N ay tinawag ang move na ito bilang matalino at budget-friendly para sa Lakers. Ayon sa kanya, para sa Lakers, ang pinakakapanapanabik sa deal na ito ay ang edad ni LaRavia. Sa dalawampu't tatlo anyos, nasa proseso pa rin siya ng pagdevelop bilang player. At kung straight two-year deal ito, magkakaroon ang Lakers ng early bird rights pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't pito, eksakto kung kailan papasok siya sa kanyang prime sa edad na dalawampu't lima. Isang long-term investment at planadong diskarte. Pero sino nga ba si Jake LaRavia? Na-draft siya sa unang round ng dalawang libo at dalawampu't dalawa N B A draft. Dala ang reputasyon bilang isang matalinong player na may smooth shooting form, versatility sa posisyon, at kakayahang magbukas ng espasyo sa opensa. Naglaro siya ng college basketball sa Wake Forest, kung saan agad siyang napansin dahil sa shooting touch at game sense niya. Sinimulan niya ang N B A career sa Memphis Grizzlies at kalaunan ay na-trade sa Sacramento Kings. Bagamat hindi siya nabigyan agad ng malaking playing time, maraming scouts at coaches ang humanga sa kanyang work ethic, maturity, at patuloy na pag-improve sa likod ng spotlight. At ngayon, may bagong simula siya sa Los Angeles, sa isang team na pinahahalagahan ang shooting, spacing, at mga manlalarong kayang tumulong sa magkabilang dulo ng court. Para sa Lakers, maraming bolts ang nasagot ng signing na ito.
Una, may nakuha silang batang shooter na pwedeng gamitin bilang solid bench piece. Pangalawa, itinutuloy nila ang trend ng pagdagdag ng under negatibo, dalawampu't lima talents para balansihin ang veteran heavy roster. At pangatlo, binibigyan sila nito ng mas magandang financial flexibility sa mga darating na taon. Pagdating sa fit, pwedeng makita si LaRavia na naglalaro kasama ang parehong veterans at younger core ng team. Sa bagong direksyon ng organisasyon at pagbabago sa leadership, malinaw na gusto nilang palibutan ang kanilang core players ng mga shooters na hindi kailangang hawakan palagi ang bola para maging epektibo. Si LaRavia, dahil sa kanyang galaw na wala sa bola, catch and shoot skills, at patuloy na gumagandang depensa, ay maaaring maging isang mahalagang piraso sa rotation. Pero marahil ang pinakakapanabik sa kwentong ito ay hindi lang ang stats o strategy, kundi ang mismong kwento. Isang batang lalaki mula sa Pasadena na minsang nangarap lang na maglaro sa N B A, ngayon ay magsusuot na ng jersey ng kanyang hometown team. Para sa mga Lakers fans, may espesyal talaga sa pagsuporta sa isang sarili nating kababayan. At para kay LaRavia, higit pa ito sa isang kontrata. Isa itong pagkakataong patunayan sa buong liga kung ano talaga ang kaya niyang gawin. Isang chance na ipakita na hindi lang siya simpleng role player, kundi isang player na makatutulong sa isang team na may championship aspirations. Siyempre, kailangan pa niyang ipaglaban ang kanyang minuto. Malalim at kompetitibo ang Lakers roster. Pero kung pagbabasihan ang mga shooting stats niya kamakailan, pwede siyang maging isa sa mga biggest surprises ngayong season. Kaya mga kababayan sa Lakers Nation, ano sa tingin niyo sa signing na ito? Excited ba kayo makita si Jeke LaRavia na naglalaro sa sariling bayan? Sa tingin niyo ba, magiging mahalagang bahagi siya ng rotasyon ngayong taon? I-comment niyo ang inyong mga saloobin sa ibaba. At huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at i-click ang bell para updated ka sa lahat ng kaganapan tungkol sa Purple and Gold ngayong paparating na N B A season. Hindi ito ang simula ng dalawang libo at dalawampu't lima free agency na inaasahan ng Los Angeles Lakers. Nakuha nila agad si Jeke LaRavia sa unang mga oras, isang batang forward na may potensyal at maasahang shooting. Pero mabilis na napalitan ang maagang excitement ng pagkadismaya nang mawala ang isa sa kanilang pinakamahalagang veterano, si Dorian Finney-Smith. Mas masakit pa ito lalo na't kung saan siya napunta. Hindi sa Eastern Conference. Hindi rin sa rebuilding na team. Hindi, pupunta si Finney-Smith sa Houston Rockets, isang direktang kalaban sa Western Conference na agresibong nagtatayo ng malakas na lineup ngayong off-season. Habang patuloy sa pag-recruit ng talento ang Rockets at naghahanda para sa isang malalim na playoff run, ang Lakers naman ay tila naiwan sa alanganin, pilit na humahanap ng sagot para maayos muli ang kanilang roster. At huwag natin maliitin, ang pagkawala ni Finney-Smith ay isang malaking dago. Mahalaga ang naging papel niya sa Lakers, maasahan sa depensa sa perimeter, may liderato bilang beterano, matapang, at versatile, mga katangiang mahalaga para sa isang team na gustong manatiling kompetitibo sa mabagsik na West. Kaya niyang bantayan ang wings, tumira mula sa labas, at mag-deliver sa mahalagang sandali. Ngayon, gagawin niya na lahat yan para sa Houston. Pero baka may pag-asa pa. Ayon sa ulat nina N B A insiders Marc Stein at Jake Fischer ng The Stein Line, Inaasahang itutuon ng Lakers ang pansin kay De'Anthony Melton, isang veteranong guard, bilang susunod na target sa free agency. Ayon sa kanila, kung mawalan nga ang Lakers kay Finney-Smith, malamang na magpakita sila ng interes kay De'Anthony Melton, na anim na laro lang ang nalaro noong nakaraang season para sa Golden State dahil sa A C L injury, at na-trade ng Warriors papuntang Brooklyn kapalit ni Dennis Schroeder. At ngayong opisyal na si Finney-Smith sa Houston, bukas na ang pintuan para sa Lakers para habulin si Melton ng seryoso. Sa unang tingin, maaring mukhang delikado ang move na ito. Galing kasi si Melton sa matinding injury, A C L tear, at anim na laro lang ang nalaro niya buong season. Pero kung susuriin mo na mas malalim, makikita mo kung bakit siya nakaka-excite bilang option. Bago ang injury, maayos ang pinapakita ni Melton sa Warriors. Sa limitadong minuto, nag-average siya ng isa zero, tatlo points, tatlo punto tatlo rebounds, dalawa punto walo assists, at isa punto dalawa steals per game, habang may shooting na forty-four punto pito porsyento mula sa field at thirty-seven punto one porsyento sa three-point line. Mga numerong yan ang dahilan kung bakit napapansin siya ng mga front offices. Lalo na't kilala siya sa hard-nosed defense at sa pagiging epektibo kahit hindi hawak palagi ang bola. Sa edad na dalawampu't anim, pumapasok si Melton sa free agency bilang isang buy low candidate, isang manlalarong, kapag fully recovered, ay maaaring lagpasan ang halaga ng kanyang kontrata. At iyon ang klaseng move na kailangan-kailangan ng Lakers sa ngayon. Dahil maging tapat tayo, wala sa posisyon ang Lakers ngayon para maglabas ng malaking pera. Kailangan nila ng mga matalinong signing, mga manlalarong kayang magkontribute sa opensa at depensa, nang hindi inuubos ang salary cap. At sa aspetong ito, swak na swak si Melton. Isa siyang agresibong on-ball defender. Mabilis ang galaw ng paa, matalas ang instinct, at aktibo ang kamay, dahilan para maging pahirap sa mga opposing guards. Kahit sa pick and roll, passing lanes, o perimeter contests, hatid niya palagi ay effort at intensity. Sa opensa, hindi siya high usage scorer, pero alam niya ang papel niya. Magaling gumalaw ng walang bola, tumitira ng open threes, at hindi nagpapapilit sa masamang tira. Marunong siyang sumunod sa sistema at magdesisyon ng tama. Sa buong N B A career niya, kasama na ang mga panahon niya sa Phoenix, Memphis, Philadelphia, at Golden State, nakilala si Melton bilang isa sa mga pinaka-consistent na role players sa liga. Sa tatlong daan at limampu't anim career games, may average siya na siyam punto isa puntos, tatlo punto pito rebounds, at dalawa punto walo assists, habang may shooting na forty-one porsyento sa field at halos tatlumpu't pito porsyento mula sa three-point range. Hindi siya flashy, pero siya ay reliable. Maasahan. Eksaktong klase ng player na kailangan-kailangan ng isang playoff contender. At ngayong wala na si Dorian Finney-Smith, hindi lang nila gusto ng katulad ni Melton, kailangan nila. Kailangan nila ng depensa sa perimeter. Kailangan nila ng energy. Kailangan nila ng mga manlalarong hindi basta-basta nawawala sa rotasyon kapag postseason na. At kahit galing sa injury, marami pa ring bots ang nachicheck ni Melton. Ang front office ng Lakers, sa pamumuno ni Rob Pelinka, ngayon ay nasa isang critical na yugto. Malaki ang pressure, may demands ang fans, at bawat galaw o walang galaw ay tututukan ng lahat. Makakabangon ba sila mula sa pagkawala ni Finney-Smith? Pwede bang si De'Anthony Melton ang solusyon? Maraming faktor ang makakaapekto sa sagot, ang recovery niya, kung babagay ba siya sa bagong sistema, at kung may ibang team bang biglang mag-aalok ng mas malaking kontrata. Pero ang sigurado, hindi pa tapos ang Lakers. Ah hindi sila pwedeng tumigil. Masyadong malalim ang West, masyadong maraming talento, at habang ang mga team tulad ng Rockets, Nuggets, at Mavericks ay patuloy na nagpapalakas, hindi maaaring manood lang ang Lakers mula sa gilid. Kailangan nila ng impact players. Kailangan nila ng depensa. At kailangan nila ngayon na. Kaya kayo, Lakers Nation, anong masasabi niyo? Dapat bang all-in ang front office kay De'Anthony Melton? Siya ba ang missing piece sa rotation? O dapat ba silang tumingin sa ibang direksyon? I-share ang opinion nyo sa comments. At kung nagugustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa channel, at i-activate ang notification bell para updated kayo sa lahat ng balita tungkol sa Lakers at free agency ngayong off-season. Malayo pa ang off-season, pero para sa Lakers, bawat desisyon mula ngayon ay maaaring magtakda ng kinabukasan ng buong prangkisa. Balik na naman sa headlines ang Los Angeles Lakers, at ngayon, tungkol ito sa isang malaking pangalan sa free agency. Matapos mapalampas ang ilang mahahalagang big men sa simula ng off-season, nakatutok na ngayon ang Lakers sa isang manlalarong minsang itinuring na isa sa mga pinakapromising na batang sentro sa liga, DeAndre Ayton. Ayon kay Dan White ng The Athletic, si Ayton na ngayon ang itinuturing na top priority ng Lakers sa free agent market. Ang dalawampu't anim anyos na sentro ay kamakailan lamang pumayag sa buyout agreement kasama ang Portland Trail Blazers. Iniwan ang halos U S dollars isa zero milyon na guaranteed money para maging malayang manlalaro. May natitira pa siyang U S dollars tatlumpu't lima milyon sa kontrata niya. Pero malinaw, gusto na ni Ayton ng bagong simula. At maaaring ang Lakers ang perpektong lugar para sa bagong yugto ng kanyang karera. Tingnan natin kung bakit. Limitado ang salary cap ng Lakers. Mayroon lamang silang U S dollars lima milyon biannual exception at humigit kumulang U S dollars walo milyon mula sa non-taxpayer mid-level exception. Ibig sabihin, walang superstar na kontrata, walang max deal. Ang pwede nilang gawin, maghanap ng value. At si DeAndre Ayton ay posibleng maging isang malaking value kung motivated siya. Iniulat ni White na pumasok ang Lakers sa free agency na may tatlong pangunahing target sa center position, Brook Lopez, Clint Capela, at Ayton. Pero mabilis na nagbago ang lahat. Lumipat si Lopez sa Los Angeles Clippers, nanatili sa L A, pero sa kabilang kampo. Na-trade naman si Capela sa Houston Rockets sa isang sign-and-trade deal mula sa Atlanta Hawks. At ang natira, isang pangalan, DeAndre Ayton. "Ayton was clearly the Lakers' top priority," paliwanag ni White. Pumangalawa siya kina Luka Doncic sa parehong draft class, may parehong ahente kay Luka Doncic sa ilalim ng B M E Basketball ni Bill Duffy, at may katawan para maging rolling lob target na swak sa estilo ni Luka Doncic.
At mahalaga yan, lalo't binubuo ng Lakers ang bagong pagkakakilanlan sa paligid ni Luka Doncic. Naghahana sila ng mga player na bagay sa laro ni Doncic, mga marurunong gumalaw ng walang bola, mahusay sa pick and roll, at may depensang hindi kailangan ng bola para maging epektibo. At doon papasok si Ayton. Pero bago tayo masyadong ma-excite, pag-usapan natin ang mga red flag, dahil meron. Nagsimula si Ayton sa Phoenix Suns, limang season bago siya na-trade papuntang Portland sa deal na nagdala kay Jusuf Nurkic sa Suns. Sa Blazers, maayos ang stats niya, labinlima punto pito points at isa zero, pito rebounds per game sa loob ng dalawang season. Sa papel, solid. Sa realidad, may tanong, nakalaro lang siya ng siyamnapu't lima sa isang daan at animnapu't apat possible games sa panahong iyon. Injury prone. Isa sa pinakamalalaking tanong sa kanya ay ang availability. At higit pa roon ang effort. Sa buong karera niya, madalas siyang kinukwestiyon, hindi dahil sa kakayahan, kundi sa mentality. Kahit noong panahon ng Suns sa N B A Finals, sinisita siya sa pagiging inconsistent ang effort, kulang sa urgency, at tila wala sa focus. Ayon sa The Athletic, ilang coaches sa liga ang naiinis sa mindset ni Ayton. Kinukwestiyon ang kanyang drive, commitment sa laro, at kung gusto ba talaga niyang lumaban sa pinakamataas na level. Kaya, available siya. At, interesado ang Lakers. Pero may dahilan kung bakit ang isang pito-footer, former no isa overall pick, na kayang tumakbo, tumalon, tumira, at rebound, ay nasa free agency pa rin. Usapin ito ng pagtitiwala. Mentalidad, yung presensya mo gabi-gabi, hindi lang sa stats, kundi sa ugali at intensity. Dito nagiging interesting ang sitwasyon. Nagtitiwala ang Lakers sa culture. Naniniwala silang sa tamang environment, sa presensya ng mga veterano, sa spotlight ng L A, maaaring magbago si Ayton. Ang pressure ng paglalaro para sa Purple and Gold, at ang liderato ni Luka Doncic, ay maaaring mag-spark ng bagong motivation sa kanya. Dahil maging malinaw tayo, kapag nag-click si Ayton, pwede siyang maging steal. May elite na size, kayang tapusin sa rim, sapat ang bilis para dumepensa sa perimeter. At sa opensa, siya ang uri ng big man na nagpapalakas kay Luka Doncic sa pick and roll. Ito ang klaseng low risk, high reward move. Wala mang malaking budget ang Lakers, pero kung makuha nila si Ayton sa tamang presyo, at bumagay siya sa sistema, maaaring isa ito sa mga pinaka-underrated na panalo ngayong off-season. Pero nakasalalay lahat ito kay DeAndre Ayton. Handa na ba siyang patahimikin ang mga kritiko? Kaya ba niyang manatiling healthy? Maglalaro ba siya ng buo, gabi-gabi? Ito na marahil ang pinakamagandang pagkakataon niya para baguhin ang takbo ng kanyang career. At maaring ang Los Angeles ang lugar kung saan iyon mangyayari. Kaya kayo Lakers Nation, anong tingin nyo? Dapat ba all-in ang front office kay Ayton? Bagay ba siya sa bagong direksyon ng team? O masyado bang risky? I-comment ang inyong opinion sa ibaba. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at i-activate ang notification bell para updated kayo sa lahat ng galaw ng Lakers ngayong off-season. Gumagalaw na ang Lakers. Pero si Ayton ba ang tamang galaw? Panahon lang ang makapagsasabi.